Mula sa isang cute na 5 taong gulang na contestant ng StarStruck Kids, hanggang sa isa sa pinaka-versatile at pinakamamahal na aktor sa Philippine entertainment industry ngayon, si Miguel Tanfelix ang tunay na nakabihag sa puso ng marami. Pero ano nga ba ang sikreto sa likod ng kanyang mahabang buhay sa showbiz? At paano siya nananatiling humble sa kabila ng mga dekada sa limelight? Stay tuned as we dive deep into the life. Marami sa amin ang unang nakilala si Miguel noong sumali siya sa StarStruck Kids noong 2004. Kahit noon pa man, hindi maikakaila ang kanyang alindog at talento, na nakuha niya ang titulong First Prince. And from that moment, his career only soared higher. Sa murang edad, gumanap na siya bilang pagaspas sa hit fantaserye na Mulawin, isang role na ginawa siyang household name. Ang kanyang portrayal of the lovable and innocent winged child made everyone root for him. Then came Niño, where Miguel took the challenge of portraying a mentally challenged boy who inspired viewers with his pure heart and tiyaga. Ang kanyang performance ay pinuri ng marami na nagpapatunay sa kanyang lalim bilang isang aktor. Fast forward sa 2023, binigyang buhay ni Miguel ang isa sa mga pinaka-iconic na karakter ng anime, si Steve Armstrong, sa Voltes V: Legacy. Ito ay isang napakalaking tagumpay sa kanyang karera, na nagpapakita ng kanyang kakayahang manguna sa isang malaking budget na produksyon na may matinding mga pagkakasunod-sunod ng aksyon. At ngayon, sa 2024, gaganap si Miguel sa isa pang makapangyarihang papel sa Mga Batang Riles, isang serye ng action drama na nagbibigay liwanag sa mga pakikibaka ng mga kabataang mahihirap na lumalaban sa kawalan ng katarungan. Miguel, mahigit 2 dekada ka na sa showbiz. Ano sa tingin mo ang sikreto ng iyong mahabang buhay? Honestly, I think it's a mix of passion, discipline, and never loses sight of who I really am. I always challenge myself with different roles and make sure I keep improving. And of course, I stay grateful to my fans who have been with me since day one. I owe it to my family. They keep me in check and remind me of what truly matters. Hindi lang ito tungkol sa trabaho, kundi sa pagiging mabuting tao rin. Beyond acting, Miguel is also known for his humility and generosity.
He actively participates in charity events and makes it a point to give back to the community. Ang kanyang sinseridad ay naging isang huwaran para sa maraming aspiring artists. Pero alam mo bang hindi lang si Miguel ang Tanfelix na kumakaway? Isang bagong miyembro ng pamilya ang sumikat din sa mundo ng social media. Miguel, sabihin mo sa amin ang tungkol sa pamilya mo. Nabalitaan namin na may nasa angkan mo ngayon sa social media scene. Oo. Ang nakababatang pinsan ko ay nagsisimula ng bumuo ng sarili niyang mga sumusunod online. Mahilig siya sa vlogging at paggawa ng content, at talagang ipinagmamalaki ko siya. Nakakatuwang makita kung paano umuunlad ang aming pamilya sa digital world. Sa napakaraming achievements under his belt, what's next for Miguel Tanfelix? What are his dreams beyond acting? Miguel, saan mo nakikita ang iyong sarili sa susunod na 5 hanggang 10 taon? Talagang gusto kong tuklasin ang mas mapanghamong mga tungkulin, marahil kahit na makipagsapalaran sa pagdidirekta o paggawa balang araw. Ngunit sa huli, gusto kong patuloy na magbigay ng inspirasyon sa mga tao at gumawa ng positibong epekto sa anumang ginagawa ko. From my child star to a leading man, Miguel Tanfelix continues to shine as one of the most talented actors of his generation. Ano sa tingin mo ang pinaka-iconic na role niya? Let us know in the comments below. And don't forget to like, share, and subscribe for more exclusive showbiz content.